Kaya ang pinahusay na estado na nakakamit ni Godzilla kapag malapit ng mapuno ng enerhiya ang kanyang kapangyarihan, na karaniwang kilala bilang kanyang burning form, ay madalas na lumalabas nitong huling lima o anim na taon. Agad ginamit ng Monsterverse ang konseptong ito sa King of the Monsters. Simula noon, nagtatanong na ang mga tao kung magpapatuloy bang lumakas si Godzilla gaya ng nakita natin sa bagong Empire, na sa huli ay aabot sa isang estado na parang supernova na malapit ng sumabog. Ipadala mo ako na may sakit. Pero ngayon, di pa natin alam kung Monsterverse aabot ba si Godzilla sa totoong burning state gaya ng sa Godzilla versus. Destroyer. Ang Toho, na patuloy na pumupuno sa mga kulang ng Monsterverse, ay naglabas ng bagong larawan ng kanilang Godzilla sa short film ngayong taon na nasa burning state. Para lang maalala mo, lalabas ito sa Nobyembre tatlo. Tandaan, tandaan ang ikatatlo ng Nobyembre. Kung napanood mo ang huli kong video tungkol sa trailer ng short film na ito, alam mong gusto ko ang disenyo ng Millennium Godzilla. At ngayon makikita natin ang bersyon nitong burning state. Maraming mga klasikong elemento ng Heisei Burning Godzilla ang tila isinama rito, na talagang astig makita. Makikita natin dyan ang kumikislap na dibdib na halos kapareho ng orihinal sa tingin ko. Sa kabuuan, poster lang naman ito, pero gusto ko lahat ng ipinapakita nito kung ikukumpara sa Monsterverse. Masyadong moderno, makulay, at parang Fortnite na mga poster mula sa G X K. Ito ay isang kaaya-ayang. Hindi sapat ang kaaya-aya. Astig talaga ang poster na ito. Ang larawang ito at ang mga eksena mula sa maikling pelikula ngayong taon ay nagpapahiwatig na isa ito sa pinaka-epic, matindi, at matatag na madilim na bersyon ng Godzilla nitong mga nakaraang taon, bukod pa sa Minus One. Mukhang nakuha na nila lahat ng kailangan sa bagong pelikula ng Toho. Talagang hinahanap ng fanbase ang mas madilim na tema. Magbigay tayo ng tamang spekulasyon sa bagong Burning Goji. Dahil ginagamit ng Toho ang seryeng ito ng maiikling pelikula bilang pagpupugay sa mga klasikong pelikula ng prangkisa, malamang nasa huling yugto na ang Godzilla na ito. Ang matinding init at lakas na dumadaloy sa kanya ay posibleng unti-unting pumapatay sa kanya, tulad sa klasikong pelikula. Base sa mga footage na nakuha natin mula rito, mukhang totoong apoy ito, parang talagang nasusunog at mukhang sobrang init. Tingnan mo lang ang pangunahing karakter sa kanyang kasuotan. Mukha iyong uniforme ng bomb squad, parang anumang sandali ay pwedeng may sumabog sa harap niya. Ngayon, hindi naman siya mapoprotektahan nito mula rito. Pero ang mahalaga ay ang intensyon, di ba? Uy, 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 ano ito? May behind the scenes footage din pala tayo ng maikling pelikulang ito. Tara, tingnan natin.
Katulad ng mga naunang maikling pelikula, mukhang magiging epic din ang mga live-action set ng ngayong taon. Talagang klasikong Toho ito, di ba? Sabihin mo na ang gusto mo tungkol sa panahon ng mga nakakostyum. Laging may lugar para sa totoong set at totoong props sa paggawa ng pelikula. At nakakatuwang makita na ipinagpapatuloy pa rin ng prangkisa ng Godzilla ang halos makalumang prosesong ito sa panahong ito. Astig na hindi lang paggawa ng set ang lumang paraan ng pelikula, pati ang lalaki sa costume ay kasama. Tingnan mo ang bagong Millennium Goji. Ang ganda ng itsura niya. Nakakatakot si Godzilla at maganda pa rin ang detalye ng kanyang costume sa tingin ko. Napansin ko ring bukas ang mga tinik niya sa likod sa eksenang ito para makalanghap ng hangin ang aktor sa pagitan ng mga eksena. Astig talaga makita. Siguradong kailangan niya ng sariwang hangin matapos ang mga eksena. Para sa akin, maganda lahat ito. Ikaw, ano tingin mo? Ngayon, maging totoo tayo, mga kaibigan. Hindi ko masasabing lahat ng pelikula ni Godzilla ay kamangha-mangha at rebolusyonario sa visual. Hindi maitatanggi na sa pagdaan ng mga taon, magaling ang Toho gumawa ng maliliit na eksena ng pagkawasak gamit ang totoong set, kasing husay ng iba. Tingnan mo ang mga pagsabog at apoy na sumisira sa lungsod. Hindi yan computer-generated imagery, totoo talaga yan. Mas masaya talaga ang prosesong to kaysa tumitig lang sa screen habang gumagawa ng computer-generated imagery animation. Pero astig din naman yon. Nag-enjoy talaga ako nung ginawa ko yon dati. Pero mas gusto ko pa rin na nasa set ako. May mga mini na pagsabog at nakikita ko lahat nangyayari ng live. Mahirap at baka delikado ang trabaho. Pero alam mong sobrang saya ng casting crew habang kinukunan nila to. Mag-isip tayo ng mga hula tungkol sa kwento ng pelikulang ito. Hindi ko naman ine-expect na sobrang bongga o grandyoso ito. Maikling pelikula lang, mga sampung minuto. Kaunti lang magagawa mo sa maikling oras. Pero siguradong aabot si Godzilla sa naglalagablab na estado. At mukhang siya ang kontrabida sa pagkakataong ito, o yun ang pagkakapresenta nila. Dahil nagbibigay pugay ang mga maiikling pelikulang ito sa mga klasiko, tingin ko, layunin ng kwento ay pigilan ang nagbabantang pagsabog ni Burning Godzilla. Mayroon lang akong isang tanong na kasing laki ng kaiju. Talaga bang matutunaw si Goji dito gaya ng nangyari noon? Kaya magiging isang one-off na maiikling pelikula lang ito sa serye? Gusto ko sanang makita ang pagpapatuloy nito dahil gusto ko ang disenyo ni Godzilla. Pero ayos din kung magiging isang maayos na one-off na pelikula ito. I-share nyo ang opinion nyo sa comments, mga kaibigan. Sana nagustuhan nyo ang update na ito tungkol sa paparating na Godzilla Day na maiikling pelikula at alam nyo na ang gagawin kung hindi pa nyo nagagawa. Mag-subscribe, pindutin ang notification bell at i-share ang video. At gaya ng dati, ito si Jacob at magkikita tayo sa susunod.